Yo, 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 what's up, mga batang chupit? <laughs> Ayan, aakyat po kami sa bundok ng Makaingalan upang validate ang tanim ng NGP, no? Ng mga people's organization.
Buhay yung akin dyan.
Mga tropa. Kaya.
Tira. Pinalagyan ko ng sounds, pare.
Oo, lagyan mo ng sounds.
Guys, dito tayo ngayon. Aakyat tayo sa Sitio Makaingalan, guys, sa Barangay Puray. Ito po, may timbre po kasi, guys, sa ano, may info po sa amin na meron daw hong mga nagputol na kahoy dito, guys. Kaya aahunin po namin ito. Tingnan namin kung gaano katotoo, guys, yung kwan, yung sinasabi ng aming impormante na may mga kahoy daw na nakatambak, nakatago doon sa gubat, guys. Kaya aahunin po namin. Titingnan po namin kung gaano ka totoo, guys. Yan, dito po kami. Yung mga kasama ko po, guys, oh, yan, kukuha ng inuming tubig at talagang napakainit, guys. Oh, ito, guys, kita nyo naman yung lugar, guys, oh, napakaganda, guys. Yan. Ayan, oh. Yan, nauna po kasi yung aming mga kasama, guys, kaya ayun, ayun, natatanaw na po namin yung mga aming kasama, guys, oh. Ayan. Eh, mga nakamotor po sila. Nakamotor din po kami, nga lang eh, nasemplang po kasi itong aming kasama, kaya naglakad na lang po kami. Ayan. Ito, guys, oh, ayan na yung aming mga kasama, guys, oh. Ayan. At nandito raw po yung mga kahoy, guys, na kuwan, sabi nung aming impormante, nandito raw matatagpuan, kaya ayun, parang may natagpuan yata yung aming kasama, guys, na kuwan. Ito po yung kasama ko, guys, oh, inasemplang na kuwan. Ayan, yung kasama kong isa, guys. Nakatagpo yata sila ng kahoy na kaya titingnan po natin, guys. Ito, 1-0 ito na kuwan. Pero marami pa raw nagkalat, guys. Ay, hahanapin pa po natin. Ayan, oh. Ito na, guys, oh, yung kahoy, oh.
Di ko kabisado ang siyensya. Ako'y nalilito sa maraming salita. Alam ko lang na itong planeta'y walang kapalit at dapat ingatan. Kapag nasira, sino ang kawawa? Karaniwang Tao, saan ka tatakbo? Kapag nawasak
Ayan, yung isa sa magiting natin kasama guys. Ayan, dito nila tinago guys, sa ilalim guys, oh. Tinakpan nila ng kung ano-anong pantakip pero wala, hindi sila makakaligtas guys. Makikita at makikita natin yan guys. Ayan. Ayan po, yung mga kahoy. Ano po ito? Red lawaan.
Bagay ay di pansin.
Ayan. Ito po, hagilapin pa po natin yung kung saan yung iba pa pong nakatambak na kahoy.
Kapag naipon ay nagiging suliranin. Kaunting basura ngayon'y bundok, kotseng gabok na lumulusot.
Ayan guys, oh. Ayan, nag-meeting-meeting po yung aming grupo.
Sa pagmamay pumapatay sa ilog.
At hahagilapin po namin ito. At marami raw po na kuan dito guys, nakatago.
Sa industriya,
Ayan.
ibinubuga ng mga pabrika. Ngunit di lamang higante ang nagkakalat ng dumi, ay kinalaman din ang tulad natin. Karaniwang tao, saan ka tatakbo? Kapag nawasak isang mundo, karaniwang tao, anong magagawa upang bantayan?
Ayan guys, siguro guys, ayan, maghihiwa-hiwalay po kami para matagpuan po natin yung ibang kahoy daw na may mga tambak pa raw dito na kuan. Ayan, susunod po tayo guys dito sa isang tropa natin. Yung iba po nandun na po sa dulo guys. Ayan. Ito guys ah. Ayan. Doon tayo sa sulok guys. Meron daw po silang nakita guys. Ayan guys oh.
Karaniwang tao, saan ka tatakbo?
Ayan. Titingnan po natin guys.
Kapag nawasak
Ayan ha. Titingnan po natin na kuan. Ayun, parang may napapansin na nga po ako guys na kahoy. Ano ba ito? Ah, uulingin ito. Ito ay nakahanda ng isalang guys oh. Ah, hindi. Ano na ito? Yung may nakapagsalang na sila guys. Siguro pangalawa na ito o pangatlo. Sige, doon tayo sa dulo guys. Ito guys oh, meron na tayong nakikita oh, na dos por lapad na naman ito guys. So, pangalawa na ito guys. Ayan oh, kita nyo naman guys oh, ang lalapad. Siguro ito, i-deliver na yata ito dahil nakahanda na siya oh. Ayan na guys oh, ayan, kita nyo naman oh. Red lawaan din po ito guys. Ayan oh. Ayan, isa ay tropa natin guys. Abot naman ng single guys yung kuan, yung naimbakan ng kahoy. Oh. Ayan guys oh. Doon sa dulo, may mga tropa pa po tayo doon. Meron pa raw daw nakita guys na kuan. Panibagong tambak na naman ng kahoy guys. Kaya titingnan uli natin guys ha. Kung ano.
Ayan.
Karaniwang tao, saan ka tatakbo?
Ayan, kawawa naman yung ibang tao rito sa baba ng bundok guys. Kung ito ay mauubos guys. Kaya konting ulan lang eh talagang baha kagad na kuwan. Kaya kailangan pigilan po natin to guys. Wala na pong ibang makikipagtulungan guys sa ating kabundukan kundi tayo-tayo sana na kuwan. Ayan guys oh, ang dami, tinago pa nila dito sa ilalim ng kakahuyan guys oh. Pero na tuklasan pa rin po natin. Ayan po guys oh.
Ay umuusok sa buong panlabay, pumapatay sa ilog. May lasong galing sa industriya, ibinubuga ng mga pabrika. Ngunit di lamang higante ang nagkakalat ng dumi, may kinalaman din ang tulad natin. Karaniwang
Ito guys, ayan na. Tatambak na namin guys at ito ay aming kukumpiskahin guys. Siguro dadalhin po natin siguro ito sa ating impounding area guys ha. Ang problema guys, wala kaming inabot na tao o may-ari man nito. Talagang siguro na talagang natunugan din kami kaya bago kami dumating eh wala na sila. Ayan guys oh. Napakarami nito guys na kuan. Iimbak na po namin at aming ibababa. Ayan guys oh. Ayan, siguro sa guys, sa susunod pong muli guys.